Hindi ko na kagabi nag-chat yun. Yan, karating lang namin.
Oo.
Binilan ko rin. Kaya ano yun, 3 times a day inom ako. K-Lyte ngayon.
Naku, buti hindi ka na-confine.
Habang
Hindi.
Kino-confine niya ayaw niya.
Kinakumpay niya ako, hindi ako three times a day. Ay, si Doktor sa pinaano niya ako laboratory, hindi niya alam na nagpunta na ako ngayon.
Oo.
Kasi ibang pakiramdam ko kanina eh. Tulad baga, hindi ko naisip kasi na ganun pakiramdam nung sa ano, kasi ang isip ko,
Sino?
Mababa.
hindi, okay naman ang potassium ko nung nasa ospital ako po, 4. Di ba sabi ni Doc kanina, pag nag-2 na yan, medyo ano na talaga, na, hindi pa masyado nag-2, nag-3, pero ano na daw yun.
Hmm.
Kaya ganyan ang pakiramdam ko.
Gusto ka niya i-confine, kaso
Tapos oo, sabi ko, Doc, pwedeng ano, di ba? Eh, si Ate Tess kasama ko, saka si Nurse Leah.
'Pag sinabi niya nahihilo, sabi niya.
Kasi bumaba.
I-confine siya, eh, ayaw niya nga, oo.
Tapos nagdugo pa kanina yun, nagpunta pa kami sa PC muna. Nagkuha na ng pera sa ano, ay sarado naman ang Metrobank.
Oo. Naku po.
Tapos, sa GCash sana, matagal naman mag-ano, labas ang, pwede naman magtanggap sa GCash yung ano, no?
Mm.
Kaya lang matagal yung ano, nahihirapan yung babae kasi matagal maglabas yung mahigpit na kasi ang GCash na kailangan mayroong ano eh, TD number.
Pagaling ka. Mama, love you.
Oo na.
Love you, Ma. Ate Tess, thank you so much.
Sige. Eh, masama rin ang pakiramdam niyan. Ay si Banje, hindi maano yung pag umuwi. So sasabihin mo sa akin,
Oh, ano na Hobby niyo ba 'yan na bumalik-balik na lang sa doktor?
huwag naman anak.
Ginagawa niyo ng hobby ni Ate Tess. Next week ano naman ulit, 'wag naman sana.
Huwag naman. Ikaw naman eh.
Katok, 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 katok. Sa kahoy.
Katok-katok eh. Tapos ngayon, sabi ni ng ano na yon, ang binigay sa akin ni doktora pala na antibiotic nun sa ano, mababa na no?
Oo.
Hmm.
Ang binigay ni doktora, sabi ko sa may namin sa may ano, bakit nang ganito rin yung niresita ni doktora sa akin nung ninong ko last week lang. Sabi ni Doc ngayon, ano nga pangalan ng tayo, mabait din.
Oo.
Siya yung sa emergency dati.
Hmm.
Sabi niya, hindi pa natanggal yung UTI mo, kunti pa, para namin ang tubig, tapos kailangan pa daw antibiotic. Mas mataas. Sabi ko namin,
Ah, dapat siguro mas mataas ang ibigay, kaya lang baka hindi rin kaya ng katawan mo.
hindi naman, depende daw yun sa ano, ay maano, ay ibig sabihin, mas branded daw ang binigay ngayon, yung niresita doktor, mahina daw yun.
Ah.
Di ba sabi ng,
Sinabi mo kagagaling mo lang ng ospital?
oo. Sinabi ko rin na text
Sinabi mo history.
Sinabi niya.
lang, isang linggo nang nakaraan, uulitin daw kasi mayroon pa ako sa UTI.
Hmm.